Una po ay nagpapasalamat po kami sa inyo pong pagdalo sa ating taunang Provincial Agricultural Extension Workers Summit. Ito po ay isang taunang gawain na ang layunin po ay mabigyan ng updates ang ating mga extension workers hinggil po sa mga current status at prospects in agriculture. Inaasahan po namin na makatulong po ito para po sa pag-improve ng inyo pong serbisyo, ang antas ng paglilingkod po na sa ating mga magsasaka at mangingisda at mga livestock raisers.
That's why your role is critical. Kayo ang nagsisiguro na ang bawat programa ay naipapatupad. That's why we salute you. Because you do not just deliver services, you deliver hope.
Nawa ay marami tayong matutunan sa inyong summit ngayong araw. Maganda rin na nagkatipon-tipon kayong lahat. At yung pinaghirapan ninyo ay naging nagbunga ng mga awards ngayong araw na to. Kaya congratulations sa inyong lahat. Kaya tayo naririto, naglilingkod para mapalakas ang agrikultura ng ating lalawigan na kung saan tayo pa rin ang isa sa kinikilala na pinakamalakas, pinakamarami na agrikultura dito sa ating rehiyon.
Kaya naman dito, pumapasok ang mga frontliners, ang ating mga extension workers, dahil kayo ang frontliners ng agriculture at naway magsilbing inspirasyon po ang summit na ito upang lalo po natin ipadama ang malasakit at serbisyo para sa ating mga magsasaka. Tandaan po natin, kapag malakas ang agrikultura, matatag ang ekonomiya, at kapag matatag ang ekonomiya, panatag ang bawat pamilya po natin.